Hello guys! Good afternoon! Ma-unbox tayo guys ng Smart Table Water Dispenser. Ito guys, parang hindi na tayo guys mag ano ba, mag-carry or mag-alsa ng galon para i ilagay sa itaas guys. Kaya nga maggamit tayo nito guys. Ngayon, wala po guys yung galon na yung galon na circle ba, hindi ang square. Para ito, kailangan sa galon ito na circle. Pero ngayon, wala pa siyang stock na galon na circle. Ngayon, ginunbox na ito siya guys. Para nga ma, may, may, may i-vlog na ako guys. Pero, hinihintay ko pa ang galon. Kaya one week na nag-order ako ng galon na circle. Wala, walang stock sa grocery. Kahit, kahit ako sana magbili ng, ng galon sa grocery, pero walang stock na kwan na galon, yung circle. Ngayon, ito, ito ay para ito sa, ito sa guys, para ito sa galon na circle. Kasi guys, mabigat para sa akin guys, mag, ano sa Tagalog, yung mag-alsa ba ng galon, ilagay sa itaas ng, ng, banggi, ng banggirahan. Yun, napakahirap sa akin, mat, mabigat ba, di ba? Mabigat ang galon kung puno ng tubig. Kasi yung galon na may gripo, kaya nga hindi ko alam, ang anak ko nag-order sa akin ng nito, ng kwa na to, ng ito, para nga hindi ako, kasi ang galon, pag, pag gumamit ka kasi nito, hindi ka na mag-alsa ng galon, kundi nga nandyan lang siya, ito sa itaas ng mesa, pero mayroon siya guys na hose na para ilagay doon sa kwan, sa, sa galon na circle, yon. Kaya nga hindi na kailangan na mag-alsa pa ko ng mabigat kasi mabigat para sa akin mag-alsa ng kwan, ng galon para lang ilagay sa itaas ba. Yon, kaya nga ngayon ma-unbox tayo guys. Yon, ang dami akong kwan, baka maglaki ng aking ano. Ito guys, oh. Yan ba to? Wala na ito siya kwan kasi kasi ang anak ko, pag mag-order ang anak ko sa Shopee, pag mag-deliver yon sa kanilang bahay, talagang ginabuksan yan, binubuksan yan talaga kung may mga damage kasi pwede yan i-refund or pwede yun i, i ano ba, i, bayluhan ba? Yun, ipalitan. Pwede yun ipalitan pag may damage siya, pwede yun mapalitan at pwede yun ma, ma, ano, ma, inang, pag may damage siya, pwede palitan. Yun.
Kaya ngayon, kailan pa ito guys yung matuwik dito sa bahay ito. Kaya lang kasi hinintay ko sana, hinintay ko sana mag-deliver ang, ang ano, ang galon para nga makompleto ba ang aking pag-vlog sini. Ito kaya lang wala sing galon kanina nang kahit ako dalawang punta ako sa, sa supermarket, uh, sa, sa mga insik-insik na, na, na nagtitinda ng mga nga galon, wala ang stock na circle. Kaya nga ito guys, ito siya guys, oh, tingnan nyo guys, oh, parang gripo na lang siya. Ito ang gripo na ito guys, ay sa taas ito ng mesa. Ah? Electric drinking water pump. Electric pala. What you get? Uh, one water hose, one type C charger cable, oh, electric pa ito. One dust proof water bottle cap, one user manual. Yun. Kuryente, may electric pala to. Ito siya guys, oh. Wait lang. Yun, ito ang kanyang ano. Oh. Ipatong mo ito sa lamesa, rotatable spout design. So, ayun, tingnan natin guys. Hindi pa, hindi pa nito nabuksan. Ngayon lang, ayun. Wala, baka ano to. Yun, nasa. Yun, may kuryente pala ito. Meron ito electric drinking water. Ho, electric. Ano ba to? Wait lang. Ay, ano, ay, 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 ay. Oh guys, so meron sa guys hose, oh. Meron siyang hose. So, hindi ko lang guys pagkuan. Hindi ko lang siya guys pagpalabas sa plastic ha, kasi ma, baka madumihan siya, oh. Meron siyang kwan, oh. May madumihan ang hose kasi, ang hose na ito, nakita ko saan ba? Ng hose kasi, ginalagay ito sa galon. Ang pinakadulo nito. Ay, wala dito ang kwan. Yun ba? O, ito. Yun, yun. Example, ito ay galon. Example yung galon na circle, ilagyan niya ng buho siya bla. Lagyan ng buho and then, uh, turn, turn the pump main unit over to the bottom and pull out the bottom water hose connector used on barrel. Uh, put one end of this product's matching pumping water hose into the bottom water hose. Fitting, make sure the hose is inserted into the bottom end and snap the hose into the hose outlet bay. Use on barrels.
Please uh, flip the main flip the main unit of the water dispenser to the bottom and check if the bottom water pipe fitting is in place and align the fitting and align the fitting with the water pipe outlet. Uh, this stop use. Yun so guys, ito na, ito na. Ito, uh, ito guys, parang kwan eh. Sana hindi ako nito magkwan, mag... Ito na siya, pero hindi pa ito siya guys. Ang anak ko ito, ipasimbor ko ito siya guys, oh. Uh, dito siguro ito, dito. Ewan ko saan ito. Siguro sa kwan ito sa galon. Ayun, ala. Wait lang. Ito siya guys. And then, ito naman. Wala na, laman. Saan ang pitchel niya? Ano, ito ba? Liit lang. Ah, ito guys ay stand lang guys. Ito ay stand ng gripo. Ito ba oh? Ito. Siguro ito. Siguro kasi hindi ko alam. Ito siguro guys, ito yon ganito. Ganito. Baka ganito guys, oh. Ganito kasi. Yan, wait lang. Siguro ito, hindi ko alam. Ala. Wait lang. Aroy. Ito lang ako. Ito siya guys, oh. Dito siguro ito. Ah, dito nalagay ang hose. Dito siguro nalagay ang hose, oh. Hindi ko lang alam. So, ngayon, pag mayroon akong galon, ipasimbor ko to sa anak ko. At ito guys, ay dito mo siguro pindutin. Oo, yun. Ito siguro position. Bak bakit ang blurred? Blurred, oh. Mm, minsan nag-blur camera ko. Ito siya yung posisyon niya, oh. Siguro. At mayroon ito ka, no? May pininduton ka dito, oh. Ito, oh. Uh, sit, sit, select. Ayan. Ga-blurred ang ano. Ga-blurred ang camera ko. Kung masyadong malapit. Mm. Hindi siya makita. Blurred. Wait lang. Kuma... Padako ko siya. Ayan. Ay, blurred. Kanina pa yung lupok. Siguro mayroong kasal. Ito guys ay start post. Yun. And then, sit, sit, select. Hindi ito naman guys ay May battery siya, oh. May battery siya, oh. May battery. Hmm, basa ninyo. Yun. At ito ay chargeable. May charger siya nga dala. Oh, chargeable. Kung ganun, may chargeable. May charge siya, oh. Dala sa chargeable, oh. Oh. So, kailangan i-charge pala siya. And then, saan na yung gripo? Yun ang gripo. Wala na. Wala na. So, wait lang. Imabasa tayo dito. May siguro may kasal. Kanina pa yung, kanina pa yung lupok na yan eh. Siguro may kasal. Ayun. Ito yung, yung, ano, ang mukha ng gripo. Ngayon, ito. Kanina pa yung lupok na yan. Ang grande ang kasal. Before cleaning, please make sure that the water pump stops running. Do not use steel wool. Steel wool, Abrasive, abrasive detergent or corrosive liquid such as gasoline, acetone to clean this product. Grabe ba? Maklean ka, gasolina. Gasoline. Can be wiped with a wrong old damp clothes. Do not rinse, soak, or spray in water or other liquids to avoid device damage or products leak or products leakage. When, st- when storing and storing, please ensure that the product is, is clean and dry and placed in a dry, ventilated, and protected place from direct sun. So, ito. Safe warning tips. Before using the this product, please read the instruction manual and all instruction in detail with the product. Which this manual, which this manual for future reference. Do not immerse these products in water. Do not put the inlet pipe into overheated liquid. Uh, sixty-six to avoid damage to the pump splash. Scald. This product contains lithium, lithium, lithium batteries. It is strictly prohibited to dis disassemble, disassemble the products shield to avoid possible damage to the battery core or other dangers.
Six, uh, it is strictly prohibited to disassemble. Disassemble, squeeze, uh, puncture, short circuit the punc the products or put it into water, fire, or place in an environment with a temperature higher than sixty C. The risk of injury to person or damage to object to be concerned about. This is this product. This product is only suitable for home, office, and outdoor drinking water. Use, please do not uh, use as other purpose, purposes. In the absence of supervision, cleaning and maintenance of appliance should not be done by children. Continuously, continuous working time, please operate strictly in accordance with the rate working time. No idling, the inlet pipe is not put into water. It is strictly forbidden, forbidden to disassemble or modify these products by yourself. This product should be should not be used by people.